Hello mga suki! Kumusta kayo? Ayan, bungad na bungad na naman ang aking magandang muka. Hey! Hindi maganda. Ayun nga mga suki, 2 linggo tayo halos hindi nakapag-upload na videos dahil po nagkasakit nga tayo noong nakaraang umuwi tayo sa Lucena, no? Pero ayan mga suki, alam nyo ba, nagmamask na rin na naman pala kami dito dahil kahapon may smog dito, umabot sa San Jose del Monte. Akala nga namin yun yung pagsabog ng Taal Volcano. Pero smog daw yun, sabi nila. So pollution and everything yun ng mga sasakyan.
Chi, carioca, malagkit.
At yan, tingnan nyo naman, napakakulimlim. Kaya pa isa-isa lang yung mga tao. Ang dami pa naman nating niluto today. Pero yarn, laban, laban lang.
Mga sis.
Ang dami nating niluto talaga. At tinanghali na tayo sa pag-akyat.
Walang tao.
Kita nyo naman, paubos na kanina. At nag-akyat na naman si mother. Alam nyo mga suki, hindi naman din kasi talaga palaging panalo tayo. So may mga ganitong araw na talagang matumal, o diba? Ayan. Pero kahit papano, nakakabenta-benta pa rin tayo.
Ayan, konti na lang ang paninda niya.
Nakakabawi pa rin tayo ng puhunan at meron pa rin tayo kahit papaano na konting tubo. So kapag ganitong matumal at tanghali na, kailangan na naming umuwi at magbabad ulit ng malagkit at saka munggo. Kaya yan, si Nanay Perla ang tagabantay ng aming panindang natira. So ayan mga suki, maikli lang po.
Ang dami pa, diba?
Bye!